Wow! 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 Oh my God! <laughs> Basa ang damit! Oh my goodness! Oh, first time ko mag-video ng ganito. Oh my God, pataas na po. Wow! <laughs> Ah! Oh my God! Oh my God, ayan na po! Diyos ko! Ayan na! Wow! Wow! Woo! <laughs> Woo! Woo! <laughs> Kaya mo, baby? Kaya, kaya? Sure ka? Mamaya mataas na to, ha? Naku guys, hindi ko na kaya mataas. Baka hindi ko na mahawakan yung cellphone.
Baba, ipasok na yan.
Oh, teka lang po ha. Yan, mabilis na po to. Oh, mataas na po to mamaya. Woo! Hindi ko na kaya hawakan to. Mataas na to masyado. Oh my goodness.
Para ako mahuhulog.
<laughs>
Para ako mabab... Ma, ano.
Ha? Ha? Yan, oh my God, malapit na po. Ayun po, ayan po, yan. Yan, malapit na kami bababa mamaya. Iikot muna kami rito.
Hindi ba nagulat ka?
Baby, hold ka lang mabuti ha. Hold your breath ha. Oh my God, ayan po, malapit na po sa sa tulay ng tagumpay. <laughs> Oh my goodness. Hindi ko na kaya to.